Oh, akala ko nagpagupit kayo.
Ang pila eh. Alam yan, ha? Kami naging doon ay abuti kami ng alas 12 doon. Kailangan yun. Puro pila yun.
Ay, bilis na at makakain. Eh, tagal-tagal lang, hindi naman pala nagpagupit.
Ay, dami ng pila eh. Ano ba yan? Mamaya na lang talaga. Pagupit ay lalago na ng buhok.
Ay, maghintay na na, makain.
Oo. Okay. Nice, magano ng ano. Pinggan. Lagot na ng buhok kayo.
Naghanap sa iba.
Naghanap na, puno-puno na din. Wala na. Sa ibang araw na lang, dami nagapaan ay gupit ay. Ah, kadami ng ano doon, kaya pinag-upit ko na. Saan pa nga kami nag-ikot doon ay, oh. Kaya wala na ako mapagpagupitan kami. At gawa na, aabutin kami ng ano, oras doon. Ayun.
Ano sabi?
Dami talaga.
Ano ko na sa yung buhok mo?
Kaya kami kapagupit kanina ni Is, ay malago na.
Ano daw?
Oo.
Ay, ako na lang magupit.
Parang marunong ka eh. Wala kang marunong sa pagupit.
Kala mo lang yung maalam ko magupit.
Ganon? Hindi marunong eh di.
Maalam ka magupit. Maghintay ka dyan. Ako magagupit niya.
Ate, ano mo ano gupit yun? Ano mo ano? Hindi sa pagluto lang yan. Ano mo ano sa paggupit? Ito pa nga ano?
Hindi nagangoy mo.
Ha?
Labo ng bulong mo. Ikaw na nga igugupitan. Tamong, ako'y nag-aral sa paggupit.
Saan?
Doon sa school ng ano, agriculture, kaya maalam ko magupit.
Agriculture!
Oo.
Baka agriculture yun. Baka sa damo-damo ka na.
Magkaiba yun. Horticulture at saka agriculture, magkaiba yun.
Anong diskumpiyado ko na? Agriculture at baka, baka agriculture.
Magkaiba yun. Ano mo magupit? Magkaiba nga yun. Horticulture at saka agriculture, magkaiba yun.
Ano?
Yung agriculture sa pagtanim.
Agriculture. Agriculture.
Na, agri na ta.
Oo.
Pati sa agriculture at horticulture ay pinagsasama mo. Magkaiba yun.
Ibig sabihin marunong ka talaga.
Ay, oo. Ugat pa. Papurma nga ako.
Hairstyle to. Anong gupit? Hindi mo ako alam kung anong gupit ko yan.
Ay, ganyan din. Kung ano yung gupit mo, ganyan din lang pa yan.
Shaggy yan.
Shaggy, ah?
Oo. Hindi, shaggy. Baka ang gupit mo ay sa gilid na sa gilid lang ah.
O, shaggy, ay, sa gilid.
Maganda yung sagsag. Hindi yung sagi. Baka puro sagi. Baka puro sa gilid.
Ako, pa natin din, oh.
Puro sa gilid lang yan ha.
Puta mo, mahilig ka sa guhit, ah. Ay, guhit na natin.
Oo.
Ay, line nga, line.
Ay, puro sa gilid.
Ay, line nga muna, line. Ay, line natin.
Wala ka dito sa iba. Ay, puro sa gilid tayo na yung.
Ay, hindi ako makakatapos pag hindi marunong ka.
Ah, ah.
Muna natin dito.
Alay ko tayo nga ata yun ah. Hindi.
Napaka... Gusto mo ka magpagupit?
Magpagupit. Wala naman ako. Dito rin mo.
Huwag kang malikot, baka magupit ngayon tenga mo.
Ako ngayon dati nagtiwala sa pagmamahal mo sa paggupit pa
Bilisan mo na at ako yung pag tinamad ay ito dito matatapos lalo itong mapangit.
Maigala ko kaya ito?
Hindi mo talaga maigagala eh pag hindi natapos siya, no? Ito ay ano ay. Yung tinatawag na shaggy.
Sa gilid. Sa gilid ang tamas ang tamas.
Ay, kung kalikot at ang kakabuhok. Shaggy ito. Kung gusto mo naman ay sa una.
Anong tawag doon?
Sa una lang yung buhok. At dito ko lang natin ano.
Si Boy Cute yun. Di, si Boy Cute.
Ay, magpapagupit ko mabaga at naumpisa na oh.
Oo. Oo. Saan ako tama ko? Tama, isa na.
Umayos ka. Huwag ka masyadong reklamo doon.
Hindi, lagyan mo ng pete. Wala ganun ano ganyan?
Meron na, ganito oh.
Hindi ka pete?
Ito?
Oo.
Sa huli na ito nilalagay.
Ay, naku, nakakita magupit sa huli natin.
Sa huli nilalagay. Huwag ka magreklamo. Magpapagupit ka lang ay. Tapos babalik-balikan mo pag nagpagupit ka din sa akin.
Ah, balikan?
Hmm. Huwag ka magalikot kasi naghihiwit-hiwit na. Matagal kita ang balat nito.
Balat pa kang...
Hindi tayo matatapos. Sabi ko mo eh.
Lagyan mo ng guhit pati ng ano, yung mga style.
Ang guguhitan ko. Oo.
Bagong uso ngayon.
Oo, ay nari ko ka. Yung guhit-guhit parang paganda.
Yung mga style na, yung mga pa-style na, yung mga ano, bagong, alam mo ba yung ano, bagong uso yung nakanta na,
Oo. Ay.
yun? Bambo?
Oo.
Alam mo yun?
Oo. Ay, huwag ka mag-alala na oh. Ano na nga.
Ha?
At kunin mo yung ruler. May ruler dyan ay. May ata kunin ko. Tumala pa dito.
Parang hindi ako nakakita nito ah.
Kailangan ito.
Saan yan?
Para maging pantay at para pantay yung ano haba ng buhok.
Pantay na niya. Oh.
Hmm.
Ang balasik talaga. Ang pagkaka...
Tignan mo. May guhit. Saan may guhit?
Okay yan.
Saan may guhit?
Ano?
Hanggang likod pa. Guhitan natin. Ay, ang paggagal.
Umayos ka! Sumabi ka din eh, tulog ka na ay. May hiwit ang ating gupitan. Masisira yung view.
Kanina pa ako nakakatulog dito.
Hindi na kasi magpapasok ng ruler dyan sa ano, maghihiwit yan.
Ganun?
Oh, huwag kang malikot! Talaga.
Oh, nangangagat.
Bakit? Huwag ka naman ko naman ay. Hindi na tayo tapos-tapos nitong gawa natin. Ano? Ay, hindi gupit ay. Ang tawag dito ay shaggy.
Shaggy.
Shaggy. Yung bang may bawas yung ibabaw ah. Yung ano. Iba yung shaggy liyer.
Ay,
Liyer. Ayos na.
ganun?
Ay, nakatulog ka rito. Sobrang galing ko maggupit ay eh.
Wow!
Oo.
Mabilis din.
Eh, sabi mo may guhit. Eh, yung layer ba?
Ayos.
Ay, tamo suma, gabayan na kami doon eh.
Sabi sa iyo ay. Ito, bawasan natin.
Ayun yung pormahan.
Masyado makapal. Ha?
Pormahan ito.
Sabi sa iyo, ay, sa akin ka na magpagupit.
Eh, parang ito may kanal dito oh.
O ano, maganda talaga no?
Basta si Christine ay meron ito dinaanan ng baha dito ah. Na ito oh.
Basta may guhit. Ano may guhit? Ano ginuhit? Guguhitan? At tapusin natin. Tatapusin natin. Ulit mo. Tatapusin.
Ano ka tapusin? Ipapatapos ko na ito doon. Oh, may kanal ito oh.
Ay, gupitan ko din yung aking panganay. Nasaan na nga ba yung ko nandito, Ace?
Oo.
Tara na! Gupitan ta! Tara na.
Ay, hindi po. Ayun po.
Bakit? Ay, magaling yung gumupit, di gupit, gupit, di ba, ma?
Ay, ano na po, sa ano na po, kung kapagupit sa bahay na po.
Ay, nagtiwala sa akin eh.